May laman na. Ayan, may laman na. Inuubos pa. Grabe ang uod na yan.
Tila nawalan na ng pag-asa ang magsasakang si Tatay Hil na mababawi pa ang perang inutang nito sa pagtatanim ng 3 ektarya ng sibuyas sa Palayan City, Nueva Ecija. Ang kanyang mga aanihin sana, sinisira at halos ubusin na ng mga harabas o army worm. Kaya ang dating 100 sako ng sibuyas na naaani nila kada ektarya, ngayon naging 28 sako na lang.
Siguro po eh, talagang may matindi po. Marami, maraming, marami ho yung mga umatake na ito. Kaya parang hindi na rin ho makayanan.
Araw-gabi na nga raw sila kung mag-spray ng gamot sa mga pananim, pero imbis na mawala ang peste, sila naman ang nagkasakit.
Kaya doon pong, kwan eh, ginawa na po namin yung araw-gabi pag-spray. Katunayan, ang iba po nga sa amin, dito po sa lugar na aming kinaroroonan, dito po sa may Populon, Palayan City, ay iba po nagkasakit na. Katulad ko po, nagkaroon pa na rin po ng problema sa aking mata doon sa nanlabo ang aking paningin dahil sa ka-spray, dahil naanuhan po ng lason.
Ganito rin ang sitwasyon sa kalapit na bayan ng Bongabon sa Nueva Ecija na kilala bilang Onion Capital of the Philippines. Makikita sa videong ito ang pinsalang iniwan ng harabas sa ekta-ektaryang pananim sa bayan. Katunayan, 13 barangay na ang apektado ng army worms mula sa 20 barangay sa Bongabon. Ayon sa Municipal Agriculturist Office ng Bongabon, aabot na sa higit 100 ektarya na taniman ng sibuyas ang apektado. 7 ektarya mula rito ang totally damaged.
Sa ngayon po, base po sa record namin, talagang ang apektado po ngayon is yung ani po ng ating mga farmers. Mas mababa po talaga kumpara po dun sa normal na production nila due to army worm nga po. So, kumbaga, karugtong na nito, siyempre, mas mababa ang income. Yung ating sufficiency din ng onion dito sa ating bansa. So, maapektuhan din po yan. Kumbaga, domino effect na po yan.
Pinag-aaralan na ng bayan ng Bongabon ang deklarasyon ng state of calamity dahil sa pinsalang dala ng harabas. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.